Ikasyam ng Mayo ngayong taon, sumuko sa mga otoridad si Bettina, hindi na tunay na pangalan. Ito'y matapos siyang sampahan ng kasong estafa. Ang problema, wala pa siyang gaanong alam sa kanyang kinakaharap na kaso.
Importante po ito kasi nakakatulong po sa amin. Na kagaya ko po na isang na, na, napasok dito, ah, hindi ko alam yung mga ibang mga, mga ano nila, at ako napapaliwanagan.
Mabuti na lamang at isa siya sa mga nabigyan ng free legal counseling sa Tarabay Program ng Baguio City Justice Zone.
Um, noong una kasi yung Tarabay one and two, nag-focus lang kami sa lectures, no? So for Tarabay three and hopefully for Tarabay four naman para sa ating mga male P D Ls, kung makakahanap kami ng sponsor na, um, barbers naman, no, para sa ating mga male P D Ls. Um, nakita po kasi namin na sana, um, yung kanilang state of, um, pangangalaga rin sa sarili ay mabigyan din po ng importansya kasi alam na po natin na sila po ay persons deprived of liberty, limitado ang kanilang mga galaw, pero alalahanin po natin na sila rin po ay mga tao, mga nanay, mga anak, at sa ganitong paraan po ay mas mapapaganda po yung kanilang, ah, loob habang nandito pa po sila sa ating, ah, institution.
Ang setenta anyos namang si Nanay Rodora, nabigyan ng new look sa libreng gupit at kulay na alok ng programa. Isinabay din kasi sa programa ang pagdiriwang ng Mother's Day ng B J M P.
It gave us happiness also, smile on our face. Y- yun lang, yun na po ang nagawa na naitulong po nila sa amin. Opo. Ay, ngayon magaganda na po ka yung iba na <laughs> na siyempre kung minsan yung style ng buhok mo doon ka gumaganda, di ba? So marami na pong napaganda ng paggupit, paggupit po nila sa amin.
Tatlumpung mga P D L sa Baguio City Jail Female Dorm ang nabigyan ng libreng gupit, habang sampung P D L naman ang nakinabang sa libreng legal counseling.
Ito po hindi namin kayang i-provide. Uh, pero gayon pa man, meron din naman po kaming mga activities on welfare and development ng P D L. And itong Mayo na selebrasyon ng mga ma- mothers, napakahalaga nito. Sabi nga nung isang P D L, ma'am, maraming maraming salamat dahil ngayon na feel ko pong gumaan ang aking pakiramdam. Pagkadinig natin doon, parang nakakatuwa kasi sa simpleng, uh, bagay na gusto natin silang magupit, magupitan, ang laki pala ng tulong or ng, ng pagbabago sa kanilang pakiramdam.
I've been in the business kasi for almost fifteen years now. So, ang ano lang namin, ang motivation lang namin to do this is to um, give back to our community.
Ang naturang programa ay handog ng Public Attorney's Office, iba't ibang unibersidad sa Baguio at ng Baguio City Justice Zone. Layunin ng programa na mapahalagahan pa rin ang karapatang pantao ng mga P D L at pagbibigay pugay sa mga ina kahit nasa loob sila ng piitan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.